Medyo umuulan na naman ho dito. Magandang umaga. Narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Suspendido ang ilang biyahe ng barko sa Bicol Region dahil sa masamang panahon dulot ng habagat. Kabilang dyan ang biyahe papunta sa Masbate mula sa Fishport sa Pasacao, Camarines Sur. Stranded ang halos siyam na pung pasahero. Ayon sa Philippine Coast Guard, mismo ang shipping line ang nagkansela na ng biyahe dahil sa malalakas na alon. Suspendido rin ang biyahe sa San Andres Port, sa Catanduanes patungong Tabaco Port sa Albay at pabalik. Sa Camarines Norte naman, ipinagbabawal din ang pagbiyahe ng kahit anong sasakyang pandagat at mga fishing activity. Batay sa pagmamonitor ng P C G sa mga pantalan sa Southern Tagalog at Bicol Region, halos tatlong daang pasahero ang stranded dahil sa masamang panahon.
Ipinaliwanag ni P N P Chief Rommel Marbil kung bakit inalis ang pitumpu't limang pulis na security detail ni Vice President Sara Duterte.
Yung security ng uh, Vice President is uh, under anymore sa amin, no? It's under the Presidential Security Command. And uh, what you're doing right now, especially dun sa N C R na kulang-kulang yung mga tao natin, we have to, ano, uh, nagbawas po kami ng mga tao na hindi naman nila kailangan.
Bukod sa bise, sinabi ni Marbil na binawasan din ng security personnel ng ilang retired general. Ayon naman kay Vice President Duterte, hindi makakaapekto sa kanyang trabaho ang pagbawi ng P N P sa mga pulis nang nagbabantay sa kanya. Umaasa raw siya na magbibigay daan ito para lalong masugpo ang mga krimen at paglaganap ng droga. Sabi naman ng Presidential Security Command, handa silang tiyakin ang kaligtasan at seguridad ng Vice-Presidente.
Nagsorry sa suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo tungkol sa ngayoy burado ng Facebook post kung saan sinabi niya ang mga dapat daw tutukan ng Senado kaysa pag-initan siya. Sa sulat ni Guo kay Senate President Chiz Escudero, sinabi niyang wala siyang intensyon diktahan ang Senado kung ano ang dapat bigyang prioridad. Pero ipinunto niya na tila naging convicted criminal daw siya at hindi resource person dahil sa paraan ng pagtrato sa kanya sa pagdinig ng Senado. Naging sentro raw siya ng mga negatibong post online tuwing pagkatapos ng bawat Senate hearing. At ngayon, hindi na raw magampanan ni Guo ang kanyang tungkulin bilang mayor matapos siyang suspendihin ng ombudsman. Sabi ni Escudero, pinalitan naman si Guo ni Bamban Vice Mayor Leonardo Anunciacion, kaya tuloy ang trabaho sa munisipyo. Pinuna rin ni Escudero ang hindi pagbanggit ni Guo kung dadalo na siya sa susunod na pagdinig.
Wala pa rin siyang sinabi kaugnay sa pag-attend naman niya ng pagdinig ng Senado at pagsunod, hindi lamang sa subpoena pero sa warrant of arrest. Matapos niyang mag-attend at matiyak yung kanyang um, yung kanyang uh, pagdalo, um, pwede nang i-lift yung kanyang uh, contempt at warrant of arrest. Um, yun naman ang aming gagarantiya sa kanya.
Sinabi naman ng Office of the Solicitor General na posibleng isampa ngayong Hulyo ang Quo Warranto Petition laban kay Guo para ipawalang bisa ang pagkapanalo niya noong eleksyon twenty twenty-two. Ito'y matapos questionin ang Filipino citizenship at iba pang detalye sa pagkatao ni Guo. Ang Commission on Elections kakalap naman ng mga dokumento sa Bamban para makatulong sa kaso gaya ng voters' records. Sinisikap pang kunin ang pahayag ng kampo ni Guo kaugnay niyan. Plano ng Department of Social Welfare and Development na maglabas ng ready-to-eat food items na binuo ng Department of Science and Technology bilang bahagi ng kanilang immediate calamity response. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, ang bawat box ay may ready-to-eat noodles, protein bars at iba pang madaling kainin. Bilang pantawid gutom daw ito habang inihahanda ang iba pang pagkain para sa mga biktima ng kalamidad. Pandagdag daw ito sa kasalukuyang pinamimigay ng family food packs at iba pang relief goods.
Tumirik naman ang ilang sasakyan sa Pasay dahil sa bahang dulot ng magdamag na pag-uulan. Sa Libertad Market, naglutangan sa baha ang ilang paninda. Ang mga detalye sa unang balita live ni Bea Pinlac. Bea?
Ivan, biglang buhos ang malakas na ulan dito sa iba, iba't ibang bahagi ng Metro Manila na nagsimula kanina pasado alas tres ng madaling araw. Dito sa Pasay City, mabilis binaha ang ilang kalsada.
Sa Libertad Market sa Pasay, nagkumahog pulutin ng mga tindero ang panindang buko matapos anurin ng baha. Ang ilang nagtitinda, inaabatan din ang kanilang paninda sa kasagsagan ng ulan. Mabilis na tumaas ang tubig sa mga kalsada matapos bumuhos ng malakas na ulan pasado alas tres ng madaling araw. Isang jeep na puno ng pasahero ang tumirik sa gitna ng baha sa Rizal Avenue sa Libertad din. Kinailangang itulak ang jeep para malampasan ang baha. Sa bandang Cartimar sa sandaling oras, umabot hanggang tuhod ang baha. Gayunman sinuong ito ng mga gustong makatawid sa lugar. Ang tricycle namang ito sa gitna ng Roxas Boulevard tumirik sa kasagsagan ng ulan. Sa Buendia Extension, ilang motorista ang napahinto at umatras dahil sa lalim ng baha. Ang iba, nagbakasakali at dahan-dahan itong sinuong. Sa Pasay Rotonda, tinawid na rin ng ilan ang baha na umabot hanggang tuhod.
Ivan, sa bahagi ng EDSA southbound bago magpasay Rotonda, medyo lumalakas na ulit yung ulan, pero kumpara kanina, humupa na ng kakaunti yung ating baha. Kung makikita rin natin dito, nagkukumpulan yung mga kotse, mga sasakyan dahil tinatansya nila yung lalim ng baha kung patuloy silang umarangkada. Meron din tayong ilang mga stranded na commuter na nahihirapan tumawid dito sa may M R T station. At yan ang unang balita mula rito sa Pasay City. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Inilikas ang ilang pamilya sa Ilocos Region dahil sa kabi-kabilang landslide na dulot ng Bagyong Carina. Sa Cagayan naman, hindi madaanan ang Bagunot Bridge dahil sa umapaw na ilog. May unang balita live si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine?
Susan, sa mga oras nga na ito nakakaranas pa rin ng pag-ulan dito sa bayan ng Santa Ana sa probinsya ng Cagayan. Tuloy-tuloy din yung monitoring ng P D R R M O sa mga bayan na under signal number one. Binaha ang ilang bahagi ng Gonzaga at Santa Ana sa Cagayan dahil sa tuloy-tuloy na buhos ng ulan. Pinasok din ng tubig ang Libertad National High School sa bayan ng Abulug. Sa bayan ng Baggao, umapaw na ang Pared River kaya hindi madaanan ngayon ang Bagunot Bridge. Bangka na lang ang gamit ng mga residente para makatawid.
Mahirap to rin.
Dahil?
Dahil sa uh, tiyempo na ngayon ng ulan. Ano.
May bangka, sir.
Oo, ma'am.
Eh kung walang bangka, sir?
Wala na, ma'am.
Mahirap, ma'am.
Ay dahil?
Dahil na, malaki yung napawan yung tulay, ma'am.
Tubig.
Yung tubig.
Oo, oo. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang monitoring ng M D R R M O sa antas ng tubig sa ilog. Sakali kasing malakas ang current sa ilog ay hindi papayag ang makabiyahe ang mga bangkero. Sa Baggao pa rin, apektado ng baha ang ilang tanim na munggo na nakatakda ng anihin sa katapusan ng buwan.
Wala na, ma'am. Dahil hindi pa hinog yan, ma'am. Ah, sayang talaga, ma'am.
Anim na bayan ang binabantayan dahil sa tubig na nanggagaling sa bundok. Patuloy na umiiral ang no sailing at no fishing policy sa mga baybayin sa Cagayan. Nakamonitor din ng otoridad sa mga residenteng nakatira sa coastal area. Sa Ilocos Norte, nagsagawa ng preemptive evacuation ang limang pamilya katumbas ng labing-anim na individual sa barangay Katagtagen, Banna, Ilocos Norte matapos magkaroon ng soil erosion. Apat na pamilya rin katumbas ng dalawamput isang individual ang inilikas sa Laoag City. Nakastandby ang heavy equipment ng D P W H sa Manila North Road sa bahagi ng barangay Pansyan, Pagudpod na madalas makaranas ng pagguho ng lupa. Posible rin daw na mag-shutdown ang electric cooperative ng lalawigan sakaling lumakas pa ang bagyo para sa kaligtasan ng publiko. Sa Ilocos Sur, dalawang pamilya katumbas ng pitong individual ang inilikas sa bayan ng Salcedo at Sigay dahil sa pagguho ng lupa. Ayon sa P D R R M O, bagamat hindi kalakasan ng ulan, maaari pa rin daw itong magdulot ng paglambot at pagguho ng lupa, kaya patuloy ang monitoring sa mga bulubunduking lugar at coastal areas.
Susan, sa monitoring ng P D R R M O, nakakaranas ng pagbaha ang ilang barangay sa pitong bayan dito ngayon sa probinsya ng Cagayan. As of five A M, umabot na sa mahigit five hundred individuals ang nasa evacuation center. Susan?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Mula kaninang madaling araw, hindi pa rin humuhupa ang baha sa ilang kalsada sa Quezon City. Kumustahin natin ang sitwasyon doon sa unang balita live ni James Agustin. James?
Susan, good morning. Kasabay nga ng pagbuhos ng ulan na patuloy nating nararanasan ngayon dito sa Quezon City, patuloy din yung pagtaas ng baha sa bahaging ito ng Araneta Avenue. Ito po yung parte ng kalsada na patungo doon sa area ng Maria Clara Street at sa Del Monte Avenue. Hindi ito madaanan ng mga light vehicles kanina pa at bago mag alas sais sa umaga ay nakita natin na nakakadaan pa yung mga truck. Pero wala na tayo nakikita ngayon na sumubok. Simula kaninang alas sais ng umaga, tatlong malalaking truck lamang yung nakalusot. Maraming motorista bumubelta na lang. Dito sa bungad ay apot bewang po yung taas ng tubig doon sa bandang gitna, ilang tao na raw ang baha. Kasabay din ng pagtaas ng tubig, yung samot-saring basura na nakita natin naglutangan dito sa gitna ng kalsada tulad na lamang ng plastic, styro, at mayroon din ako dito nakikita ng mga kahoy. Maging ramp, yung rampa na paakyat ng Skyway, Susan, ay merong tubig, baha, at yung ilang mga motorista kanina ay sinubukan nila na makaakyat dito sa Skyway. At bukod naman po dito sa kinatatayuan natin na bahagi ng Araneta Avenue, doon sa kabilang part na patungo naman sa area ng E. Rodriguez Avenue at Caliraya Road ay hindi rin passable sa light vehicles dahil sa taas ng tubig. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Samantala sa ibang balita, balita, patuloy daw po na susuportahan ng Armed Forces of the Philippines sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na idaan sa diplomasya at rules-based order ang pagresolba sa issue sa West Philippine Sea. Kaugnay po niyan, mga kapanayam natin, A F P spokesperson Francel Margareth Padilla. Colonel Padilla, magandang umaga po sa inyo. Welcome sa Unang Balita.
Magandang umaga po and isang maulang umaga po sa ating unang balita.
Opo. Colonel, paano niyo po babalansehin yung panawagan ng Pangulo na panatilihin yung kapayapaan sa West Philippine Sea sa tungkulin niyo naman na depensahan ang ating teritoryo?
Sir, no, buong-buo po ang suporta ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas dito po sa estratehiya ng ating Pangulo, no, bilang our Commander-in-Chief.
Mm-hmm.
Sa makatarungan po at tapang paraan, uh, dito sa po sa pagbibigay diin natin sa rules-based international order at uh, pagsusumikap po, no, na mapababa itong tensyon. Katuwang po ng A F P, uh, ng Pangulo po ang ating Sandatahang Lakas ng Pilipinas bilang siya po ang ating Commander-in-Chief sa kanya pong uh, panawagan, at naniniwala po tayo, no, sa kahalagahan ng pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan po dito sa Indo-Pacific region.
Mm-hmm.
Uh, ito po eh, sa pamamagitan ng diplomatic, diplomatic na means and constructive dialogue.
Mm-hmm.
Ano naman po ang uh, utos sa A F P tungkol sa namamataang mga barko ng China na halos lumapit na sa coastline ng ating mainland? Ito ho ba'y itinuturing natin na bahagi pa ng freedom of navigation o ano po ang tingin ng A F P dito?
At Ah, dito sir, no, depending naman po sa uh, areas and locations where these uh, vessels are going into, no, uh, these are mostly po, no, yung mga na-detect natin uh, recently are freedom of navigation, fleeting lang po, dumadaan sila.
Mm-hmm. Mm.
But uh, in the events naman, sir, that our rights are violated, we react accordingly.
Mm.
Um, iba-iba kasi yung sitwasyon, no? If these are distress calls, kung sino po yung pinakamalapit, rumeresponde po tayo.
Mm-hmm.
Katuwang natin dito, no, sa ating dadagatin ang P C G at ang uh, B F A R, and kung sino po ang nearest, kami po ay nagre-react. But at any one time, sir, we'd like to emphasize that the uh, Philippine Navy po uh, is always on the watch, no, being there and conducting our patrols.
Mm-hmm.
And uh, what is important, sir, that is that we are able to detect the presence of this, ano, no, we have been modernizing and uh, maganda na po itong mga systems natin, no, yung littoral systems natin to detect the presence of uh, itong mga vessels na pumapasok po sa ating E E Z.
Mm-hmm. Mm. Nabanggit niyo po yung presence, Colonel. Uh, ano ho ang nagiging monitoring ninyo lately since the June seventeen incident? Ano ho ang uh, dumami ba o nabawasan ang presence sa mga barko ng China? Mapa Coast Guard man yan or uh, warships?
Yes, sir, no? Paiba-iba po yung numero on a weekly basis. We report this po uh, to the media. But ang napansin po natin dyan is uh, gradually po, no, na bumababa po ang mga numero ng uh, Chinese vessels in the area.
Mm-hmm. Colonel, nabanggit ng D F A na may napagkasunduan ng China at Pilipinas tungkol sa RORE mission sa Ayungin Shoal. Uh, what can you tell us about this?
Uh, sir, with that, no, um, narinig nga po natin ito na uh, this is supported by the President and as our Commander-in-Chief, we also uh, support this from the A F P. But uh, we will give D F A po, no, yung full leeway to finalize the conditions of the agreement as we watch closely po how it will conclude.
Mm-hmm.
Uh, meanwhile po, dito sa Armed Forces of the Philippines, we will be planning in terms of our future RORE missions as we transition po to a paradigm shift.
Nagkaroon na po ba ng uh, RORE since the June seventeenth, Colonel?
Sir, wala pa, no?
Mm-hmm.
Uh, from the June seventeen incident, hindi pa po tayo nagko-conduct ng RORE sa Ayungin Shoal.
Mm-hmm.
But for other features po, meron po tayong um, seven features and two islands. All the others po, regular po natin kinoconduct yan.
Okay. Dito po sa Ayungin, ang ibig sabihin po ba nung uh, nagkaroon na ng kasunduan, uh, ibig sabihin po ba noon hindi nahaharangin, bubundutan o gigipitin ng mga barko ng China yung mga barko ng Pilipinas? May ganun po bang bahagi yung agreement?
Um, we, we, we are waiting, sir, no, for the finalized agreement.
Mm-hmm.
But uh, ang sabi ko nga po, no, we give leeway to the D F A on this. Um, we're sure naman po, sir, that the interests of the Philippines will be put on the table.
Mm.
Uh, meanwhile, sir, for the Armed Forces of the Philippines, will be continuing to do our mission and our mandate accordingly.
Mm-hmm. Ma'am, yung tungkol naman dun sa damage at uh, medical bills ng mga sundalong nasaktan dun sa June seventeen incident, uh, may update tayo kung babayaran ba ng China yon?
Uh, sa ngayon, sir, from the Armed Forces uh, point of view, sir, no, we have submitted the necessary reports and the necessary cost of damages through the D N D po.
Mm-hmm.
So hinihintay po natin, sir, no, ang pag-prosper po nitong ating uh, ang ating demand for the Chinese to return po, no, the rifles, as this are government property, and of course pay for the damages incurred by the Armed Forces of the Philippines.
Colonel, samantalin ko na pagkakataon, ano ho ang mga ginagawa ng A F P ngayon sa gitna po ng uh, pananalasa ng uh, Bagyong Carina at ng habagat sa halos buong bansa? Meron po ba tayo mga activities to, to uh, aid our fellow men uh, ngayon pong may mga apektado?
Yes, sir, no, one of the uh, main ano po, missions din ng Armed Forces of the Philippines is to assist in the conduct of uh, humanitarian assistance and disaster response. Therefore po, uh, all over the Philippines, sir, lahat po ang ating mga uh, miyembro ng Sandatahang Lakas is on the alert po ngayon, no? Red alert status po tayo. Uh, andyan po tayo to assist our kababayans po who are uh, affected by this typhoon.
Mm.
Meron po tayong units that are specialized in this. We who has all the equipment and the training po for H A D R operations.
Mm.
And uh, asahan niyo po na ang ating Sandatahang Lakas ay nandiyan po para sumuporta po sa mga nangangailangan ngayong bagyo.
A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga, sir. Finally, sir, no, i-, igiit ko lang po. Habang pinapakalma natin, sir, ng alon ng tensyon sa West Philippine Sea, tandaan po natin na ang tahimik na tubig ay nagtatago po ng malalim na determinasyon. Ang ating pong hakbang ay para sa kapayapaan, ngunit paninindigan po natin ang ating karapatan. This is our seas, our rights, and our future. Magandang umaga, sir, and salamat po.
Salamat po.
Hingi tayo ng update sa lawak ng pinsala ng Bagyong Carina at Habagat. Makakapanayam natin si Office of Civil Defense Spokesperson Director Edgar Posadas. Magandang umaga po, Director.
Magandang umaga, Ma'am Susan. Magandang maulan na at ligtas po na umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyo.
Opo, Director, nako, kabi-kabila na ho yung mga pagbaha. Kumusta ang monitoring ninyo sa mga lugar na sinasalanta ng Bagyong Carina at Habagat? Ano-ano yung mga lugar na po ang uh, napuruhan as we speak?
Halos lahat po ng uh, rehiyon, uh, Ma'am Susan. Ano, kanina po nagkaroon tayo ng uh, pagpupulong uh, halos mat, ma, pasado ating gabi na po at uh, nag-report po yung ating mga concerned mga regional uh, directors, no, sa mga regional offices natin.
Mm-hmm. Aha.
At halos po yung buong uh, uh, kabuuan ng Luzon ay uh, meron pong mga pagbabaha, meron pong mga uh, malalakas po na pag-ulan. Ano? At yan din po ang pinag uh, ni-report ng uh, PAG-ASA sa atin kagabi, uh, kaninang madaling araw.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At ini-expect po natin na ganito po ang uh, sitwasyon natin, ma'am, uh, for the rest of the day uh, dito po sa Metro Manila at sa mga karatig po natin na lugar.
Apo, Director, yung uh, Batangas po ay nasa state of emergency na. So sinasabi niyo na uh, halos buong Luzon ay nakakaranas po ng matinding, uh, uh, matinding uh, pinsala dahil dito sa bagyo at dito sa habagat. May mga lugar pa ho ba na magdedeklara ng uh, state of emergency batay po sa inyong mga natatanggap na report?
Opo, ito pa lang po ang uh, namomonitor natin in, uh, in connection with uh, Carina. Pero siguro po baka as we go along during the day or sa mga susunod po na araw, baka po may magdeklara. Sa, sa pag, as soon as ma-receive po namin yung mga documentation na yon ay itinatala po natin para po maiulat natin sa inyo, ma'am.
Mm. Apo, eh, sa ngayon po, ilan na yung report na natatanggap niyo kung may mga nasawi, sugatan o nawawala?
Opo. Uh, Ma'am Susan, yun po hindi na po nagbago yung ating uh, datos kahapon yung na-report ko rin po sa inyong programa, no? Pito po yung uh, pito po yung kumpirmado natin na uh, nasawi, isa po yung kinukumpirma pa natin, may dalawa po tayong injuries at may isa po tayong missing.
Mm-hmm. Ah, ah.
Sana po manatili na, na lang na gano'n yung ating datos.
Uh, so siyempre ngayon po nakadeploy na yung ating mga rescue team. Saan-saan po yung mga kinailangan magpadala na ng mga rescue team?
Ang binabantayan po natin ngayon, ma'am, ito pong uh, sa, sa parte po ng uh, ng uh, Marikina, ano po, uh, dahil po patuloy yung pagtaas ng tubig dyan at uh, meron din po mga in, iniulat kagabi, kaninang madaling araw, yung ating mga regional directors dun sa pagpupulong.
Mm-mm. Oo.
Pero manageable naman po na ipapadala nila yung uh, kanilang mga rescue uh, teams and rescue assets po, no? At uh, para po mas matugunan ito, ma'am, ang inyo pong Dream O C sa Camp Aguinaldo ngayon, uh, na napapaligiran po ng pagbaha ay uh, naka-red alert po. Ganon din po yung mga ibang mga regional offices natin para po mas matutukan natin itong mga pangangailangan, lalo na po ngayong araw na uh, nag-report po yung PAG-ASA na medyo talagang patuloy po yung masamang panahon sa buong maghapon.
Mm-hmm. May mga natatanggap po ba kayo mga tawag dyan na humihingi po ng immediate na tulong para ma-rescue yung kanilang mga na-stranded na mga uh, residente?
Sa ngayon po, ma'am, wala. Pero baka po dito sa N C R, baka po dito sa ating regional office, uh, uh, dito po sa National Capital Region. At ka- ka-meeting din po natin kahapon, ma'am, yung uh, uh, kaninang madaling araw, yung uh, representative ni Chairman Arte.
Aha.
Uh, nandun po sila kahapon, ay kaninang madaling araw sa pagpupulong at uh, sabay-sabay po kaming nagmo-monitor, ma'am, kasama po ang M M D A.
Apo, itong uh, Marikina River, itinaas na ho sa ikalawang alarma at di ba pagka ho ganyan, eh, kailangan may mga lumikas na. Ano ho ang uh, ginagawang aksyon dito ng uh, uh, N D R R M C?
Opo, patuloy po tayong uh, nakamonitor sa ngayon, ma'am. Ano, na yan po ay isa sa mga tinututukan natin at uh, nakatutok din po dyan ang ating O C D N C R sa na pinamumunuan po ni Director Kaiser at ng M M D A po.
Mm-mm.
We're working closely with them patungkol po dyan, ma'am.
Uh, buk
At saka sa lokal na pamahalaan po ng Marikina.
uh, bukod doon sa pag-deploy ng mga rescue teams, may mga uh, coordination na rin ho ba kayo sa like sa D P W H? Dahil doon sa mga lugar ho naman na may mga landslide at uh, naapektuhan ho yung uh, daloy ng mga sasakyan dahil doon sa mga biglaang pagbaha.
Opo, uh, patuloy po natin minomonitor yung mga yun, ma'am. At ang utos nga po ay kung madali po, kung pwedeng maklear agad, ano, para po tuloy-tuloy yung uh, number one, pagpaparating ng tulong kung kinakailangan at saka yung pagpapanatili po ng, uh, ng uh, madadaanan para po dun sa mga kalakalan para hindi naman po masyadong uh, malugmok yung ekonomiya habang mayroon pong ganitong nananalasa na habagat at bagyo, ma'am.
Mm-hmm. Mm-hmm. Naku, maraming maraming salamat po, Office of Civil Defense Spokesperson Director Edgar Posadas, at uh, patuloy po kami makikipag-ugnayan sa inyo kaugnay po nitong matinding uh, pag-ulan.
Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Ingat po.
Maraming salamat po. Ingat po kayo. Hanggang binti ang lalim ng baha sa ilang kalsada sa Maynila. Para sa detalye, may unang balita live si Manny Vargas ng Super Radyo D Z B B. Manny?
Patuloy pa nga nananatili ang malalim na tubig o baha dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Bunsod dito ng pabugso-bugsong ulan na may malakas na kasamang hangin na siyang nararanasan magmula pa kanina. Halos lahat nga ng lansangan ay baha, kabilang ng España Boulevard ang ilang bahagi ay hindi nadaraanan ng maliliit na sasakyan. Ang Lagusnilad hanggang binti ang lalim ng tubig, habang sa Taft Avenue naman, tapat ng N B I ay mga bus at truck na lamang ang naglalakas loob na dumaan. Kasamang lubog ang Quirino Avenue mula Leon Guinto patungong Roxas Boulevard at ang Pablo Ocampo Street. At dahil na rin dyan, ang intersection ng Taft Avenue at ng Quirino Avenue ay nagmimistula na ngayong paradahan ng mga sasakyan dulot ng takot ng mga motoristang tumawid at pumasok ng Quirino Avenue patungo ng Roxas Boulevard. Maging itong Taft Avenue northbound ay nagmistulang parking lot na rin ng iba't ibang uri ng mga sasakyan. Ako si Manny Vargas para sa G M A.
Maraming salamat, Manny Vargas ng Super Radyo D Z B B. Binahari ng ilang lugar sa San Pedro, Laguna, may natumbang pader at mga puno. Ang update sa unang balita live ni E J Gomez. E J.
Susan, nandito nga ako sa Carmen Homes Subdivision sa Barangay San Antonio, San Pedro, Laguna, kung saan umabot sa hanggang lampas bewang ang baha dahil yan sa malakas at walang tigil na pag-uulan dulot ng uh, Bagyong Carina kahapon. Malaking rason, rason dyan itong uh, gumuhong pader sa aking likuran. Naimbak daw kasi ang tubig tapos walang nilabasan kaya walang nangyari, no, kundi uh, Uh, mabuwal na lang itong uh, pader. Sinubukan ng otoridad na lagyan ng sandbag bilang temporary wall pero hindi rin ito kinaya. Aabot sa higit sampung pamilya ang apektado, ang inilikas at ngayon ay nanatili sa evacuation center ng uh, subdivision. Sa mga puntong ito, hindi na ganun kalakas yung ulan pero pabalik-balik yan. Pero kumpara sa kahapon, hindi na siya ganun kalakas nga. At uh, dahil dyan, medyo humupa na yung pagbaha sa maraming kalsada dito sa loob ng subdivision. At yan muna ang unang balita mula rito sa San Pedro, Laguna. E J Gomez para sa G M A Integrated News.